Ang dami pa rin po yung tinututukan, ha? Tulad ng sabi ko kanina, Usec Cruz, kundi din dahil sa PAOCC, hindi na malalaman ng publiko yung mga illegal na operation ng POGO. Diyan sa Bamban, Tarlac, napakalaki. Tapos meron din sa Capas. And lately, sumugod din kayo sa Cebu.
Opo. Opo, kasi kabit-kabit po yun eh. Kung di ho natin tututukan yun, eh, mapuputol po yung trabaho natin at yung sinusundan po nating investigasyon.
Okay, at hindi pa ho yan, just the tip of the iceberg pa yata yan, ano? Usec Cruz, marami pa yan.
Apo, marami pa po ano, kaya kailangan natin dito yung tulong ng local government at yung buong ahensya po ng ating gobyerno.
Sa tingin niyo po ba, Usec Cruz, sa pagkakahuli ni Alice Guo, kung sakali makabalik agad si Alice Guo, maibalik agad si Alice Guo dito, it would be of great help kung malaman pa natin yung iba pang mga mastermind, operator, sa iba pang mga location ng mga illegal POGOs, maliit man o malaki ang kanilang operation.
Opo, marami na po tayong lumalabas sa investigasyon natin. Marami na pong natutuklasan, marami na pong pangalan na lumulutang. So, tingin ko pag nagtuloy-tuloy po ito, makukuha na ho natin yung buong istorya nitong POGO na ito.